Alam mo ba kung sino ang tinatawag na apoy ng kapalaran sa mundo ng football? Sa tuwing nakakagol ang manlalarong ito, tila may isang kilalang tao sa mundo na pumanaw, na nagbubuo ng kakaibang serye ng mga pagkakatugma. Noong 2011, sa laban ng Premier League sa pagitan ng Manchester United at Liverpool, tinapos ng batang Welsh na si Aaron Ramsey ang laro sa pamamagitan ng isang winning goal. Walang nakaakala na ang simpleng goal na iyon ang magiging simula ng isang kakaibang football curse. Makalipas ang 24 na oras, lumabas ang balitang napatay si Osama Bin Laden. At simula noon, ang bawat goal ni Ramsey ay parang nagiging death omen ng football. Sa parehong taon, sa North London Derby, matapos siyang mag-goal para sa Arsenal, makalipas ang 3 araw ay pumanaw si Steve Jobs. Nakakagulat pa, nang nag-goal siya laban sa Marseille. Sa araw ding iyon ay nawala si Muammar Gaddafi. Sa mga sumunod na taon, lalo pang naging kamangha-mangha ang mga pagkakatugma. Noong 2012, sa bisperas ng Valentine's Day, nag-goal si Ramsey at ilang oras lang matapos noon ay namatay si Whitney Houston. Noong 2013, matapos siyang maka-score ng dalawang goal sa isang laban. Sa parehong oras ay nasawi si Paul Walker, bida ng Fast at Furious. Kamakailan, mas naging kahindik-hindik pa ang mga pangyayari, 48 oras matapos italaga si Ramsey bilang interim coach ng Cardiff City. Pumutok ang balitang yumao ang Santo Papa, para bang ang sumpa ay lumampas na sa playing field patungo sa coach's bench. Sa kabuuan ng kanyang karera, nakapagtala siya ng 87 goals, at sa 16 dito, eksaktong tumapat sa pagkamatay ng mga kilalang tao sa buong mundo. Sa mahigit 500 laro, halos tuwing 10 araw siya naglalaro. Samantalang sa buong mundo, mahigit 400 sikat na personalidad ang pumanaw noong 2022, kaya ang ganitong pagkakatugma ay maaaring simpleng resulta ng oras at pagkakataon. Tulad ng kasabihang Chino, walang kwento kung walang pagkakatugma. Biro pa nga ni Ramsey, buti na lang. Madalas akong ma-injure. Marahil, ito ay isang kakaibang halong ng tadhana at pagkakataon, na naging natatanging alamat sa mundo ng football.